Iginiit ni Senador Ronald Bato de la Rosa na biro lang at walang katotohanan na gagawin ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang kanyang tinuran na pagpatay sa 15 senador.
Ngayon, marami kasi sila, ano dapat ang gawin natin? Di, patayin natin yung mga senador ngayon para mabakante. Kapatay tayo ng mga 15 na senador, di, pasok na tayo lahat. Kawawa naman. Pero nakakainis kasi yung, hindi naman lahat. Pero, sabi nga, talking of opportunities, the only way to do it is to pasabugin na lang natin yung ano.
Ayon pa kay De La Rosa, gano'n naman talaga si Duterte mula noon, kung kaya't wala siyang nakikitang rason para bigyan nito ng ilan ng bigat, lalo na't klaro naman na nagpapatawa ito. Samantala, ayon kay Senate Minority Leader Koko Pimentel ay maaaring senyales ng pagkakaroon ng seryosong personality disorder ang obsesyon ng isang individual sa usapin ng kamatayan at patayan. Sa kabilang banda, nang matanong naman si Senator Win Gatchalian hinggil dito ay sinabi niya na hindi naman dapat magbitiw pa ng mga ganitong salita ang mga leader upang maiwasan ang pagdagdag sa init na dala ng halalan. Anya, mainam din na hindi nagatungan pa ng ilang leader ang mainit na usapin ngayong eleksyon, bagkus ay manalangin na lang ang mga ito na magkaroon ng mapayapa at ligtas na 2025 midterm election. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.